Ayan, master, naka-bluefin ni si Brother Alex. Buraw ang pain niya. Ayos. 2-0. <laughs> Ayos, pangalawa na natin kagad. Ano yung tagtag? Kalay din. Ah, sa akin nga yan. Yung kalay kong malaking pusit.
Oh, aray, kumapit.
Huwag mong hilahin.
Ah, Nada usus na. <laughs> Nada usus na, master. Binugaw po tayo.
Yun si brother, bigla na lang nahila. Pagalon-galon na naman yan, tulingan. Tunay man ako ba yan? Kanila kasaid kasi. Sibin lalim. Banto na si brother pala oh. Nakadalawa na pala brother yung pinagitangan mo. Eh master oh, nakadalawa na yung kaninang inariya ni brother. Hindi natin nakunan. Nahuli tayo ng rescue. <laughs>
Trabaho na lang ako kaya.
Ayan oh. Eh nananagtag tayo dun master sa unahan ay. Si brother ay nagbabanto na pala dito.
Papantay ng pahay na maganda-ganda.
Malapit na.
May alpas pa oh.
Hey, wala nang pain yung isa na yan oh.
Sabi ni Pain, may alpas pa oh.
Sayang ah.
<laughs> Wala lang pahay, labas na.
Hindi natin nakunan.
Hindi ba pwede Ha?
Malapit na yan brad eh. Malapit na. Puno na no. Ba, malayo pa pala. Baka meron pa. Makuna natin ang video. Dalawang lamarang na master. Time check natin. 6:58 na. So, nananagtag kami. Ayan oh. Nandun kasi ako master sa unahan kaya hindi natin nakunan. Nananagtag ako dito master sa unahan eh. Dalawa na pala. Nakadalawa ng lamarang. Ayan master oh. Ang ating mga pulunan dito sa una. Naghahunting kami ng tuna. Oh, dalawa na pala ang huli doon ni brother sa kitang pagbanton. Ayan master. Baka mayroon pang huli si brother doon. Yan, ito ang ating mga pamain master oh. Pusit. At titingnan ko si brother, baka mayroon pa dito ng huli. Makuna natin ang video. Wala na master.
Wala na.
Wala na.
Wala naman.
Puro ano na lang nakasabit dyan eh. Kulapo, mga naanod na kulapo nakasabit.
Wala naman natin kalagagan. Kaya.
Oh,
Wala na, tapos na master. Wala na, dalawa lang talaga nadali ni brother sa kitang niya. Yan na, yung bandera natin, yung ating pataw-pataw. Tapos na master, wala na. Dalahin na natin ito doon sa unahan.
Dalawa na kaya na, nalulunod pa.
Dalawa lang ang nakayanan daw ni brother. Saka yung isa kaninang maga.
Ano gusto?
Yung isa kaninang maga, plus itong dalawa ngayong alas 7 ng gabi. Nagka-area niya. Ngayon lang niya binanto.
Ayaw ulit natin yung bago.
Naarea ulit yan master, pabalik. Yan, dali natin doon sa unahan master. Mabigat din. <laughs> Mabigat din master. Baka ito ay ilang kilo din. Mga master, nag-area na ulit si Brad.
Oo, grabe.
Daming pamahay na ginayat ni brother, oh. Mga pusit yan master. Yung malalaki pusit.
Garaway.
Ay, huli natin sa araw na pusit. Yan.
Init,
Ganito naman master yung paghuli namin ng tuna, oh.
na naman.
Yan. Natali namin sa bato. Mayroon ng ata.
Ayan.
Daraw mata. Padaraw. Tapos nilalagyan ng mga ginayat na pusit master. Yan.
Yan sa Yeah. Punta yan sa taas. Dito ko na sa baba.
Yan ang panghuli namin ng tuna master. Tinatali sa bato. Silalaglag namin sa lalim niya. Pag sa gabi master, hanggang 60, 50, 40 ang lalim na dipa. Yan. Boom. <laughs> Hinagis.
Wow, taba.
Habang nag-aarya si brother ng kitang, oh. Mahina ang silig, pataas. Mabagal lumanod yung ating kitang. Ayan, nakatali kami master sa buya. Naghihintay na dumating yung ating mga huhuling isda.
Ayan, nilaglag na ni Master yung bato. Hintayin niya na hilahin niya, no? Ayan o, ayan o. Ayan o, hinihila na.
Hilahin na, brother.
Hintayin niya na hilahin sa kanya ng tuna. Mga bluefin, tsaka yung mga tunang malalaki. Kaya lang dito, walang masyadong malaki dito, Master, sa Inter Island. Sa Pacific lang namin nahuhuli yung malalaki doon sa mga video namin, yung mga previous video namin, Master. Yan. Update ko na lang, Master, pag hinila na si brother, oh. <laughs> Dito tayo, Master, sa unahan. Dito kami nananagtag eh. Andito kami pisto ko sa unahan. Kapag namumusit lang ako, dyan ako sa huli. Dito kami sa unahan nakapisto eh. At dito kami nagtatagtag. Yan, ang tawag namin, Master, ay tagtag. <laughs> Latak-latak daw, sabi nila. <laughs>
Alata.
Naglalatak-latak ng bato.
Lato-lato.
<laughs> Naglato-lato. <laughs>
Lato-lato.
Walang nalutang na maliliit na pusit, Master, ha. Wala tayong masirok na maliliit na ipapain natin dito sa ating kalay.
Kung nagabrat ng lutang, jellyfish.
Ay, mga salabay man yan. Tagal hilahin, Master, yung aming mga tamsi na yan dyan, oh. May mga pain din yan na pusit, Master. Ang ating mga tamsi na yan. Hindi pa inihila. Anong oras na natin ngayon? Oh, 7:26 na.
Ah. Limutin mo na yan. Kain na yung Marawi dyan. Pagod na kami parola. Tawag mo dyan sa ano.
Tayo, Master. Ba't si Brother Alex? Nakapiso na ulit tayo. Sige, nakano lang yun dyan. Dyan mo na ipunin. Yan. Kalawit lang yan dun. Sana yung ganso? Tangigi yata. Di, ano, bluefin. Ayan, Master, bluefin. Oh. Ah, good size. Huwag mo na dyan si Balbon. Nakita na ni Balbon. Ayan, Master, naka-bluefin din si Brother Alex. Buraw ang pain niya. Ayos. Eh si Balbon matali dito. Kukunin yung sigarilyo ni Tito Danny.
Master, may pangalawa ulit tayo si Bad. Ayun. Pangalawa, master. <laughs> Bluefin, bluefin. 2-0. <laughs> Ayos, pangalawa na natin kagad. Ano yung tagtag? Kalay din. Ah, sa akin nga yan. Yung kalay kong malaking pusit. Yan, dalawa, master. Sinibad pala yung aking pulunan. Yan o, pula. <laughs> 2-0. Kalay lang yun, Brad. Yung sa akin na yun. Yung pusit na ano. Pusit na buo. Yan, mga master. Busy busy. Wala pang umuulit. <laughs> Ang oras yung brother sa iba, 3:00 pasado, ano? Hanggang ngayon, wala pa. Nananagdag pa rin tayo, master. Yung dalawang sunod natin. Yan. Di pa rin nasunod. Kanina pa kami nagtatagtag, namimiwas, master. Ano? Ganyan paghuli namin, master, oh. Lalagyan namin ng padaraw, nakatali sa bato. Ingay ito at walang ano, harang na plastic. Oh, sinibad si brother sa undak. Ayan. Buhay-buhay na ano. Malaki yata, brad, yan sibad mo ah. Nag-uundak si brother ng mga ano, burubuto. Ayan na. Ayan na. Oh, pawang malagot, brother. Ayan oh. Maliit pa na ano, perit tawag sa amin yan. Yung yellow pin na maliit pa. Nag-uug-ug siya. Ug-ug or undak-undak. Shoot. <laughs> Baka igkasin to, brother. Ganito ang pamain nitong nakalagay na to dito, master. Ganyan ang pinain niya na buhay. Yung huli niya nga kanina. Ayun si brother sa huli na namimiwas din dun. So dito naman kami sa unahan, master, namimiwas. Ayan o. Yan. Time check natin na, master. 5:80 na. Kanina ay alas 3 pasado pa yung sumibad. Hanggang ngayon wala pang naulit. So yan, update na lang ulit mga master.
Ang mabarado sa
Gumok pa naman. Gumok pa yung undak ni brother. Ba, sarap ng ulam natin, brother ah. Prito. Yung prito ng mga pirit. Yan, master, ang ulam namin. Nakapagprito na si brother. Tapos yung kitang namin, ayun, nakalulos. Paano yung kitang? Para makadali ng lamarang.
Ayun, magandang umaga ulit sa inyo mga master. Umaga na naman.
Parang kay ganda, mga master.
Oh, umagang kay ganda.
Tulo tayo ng sinigang na ulo ng Blue Marlin.
Magluluto na si brother ng ulo ng maliit na blue marlin na huli namin. Ayun mga master. Bali kagabi ay nakaisa man kami, kaya lang di natin nakunan. Kasi ba't si brother ng isa, nakadagdag na rin. Pero tunay na tamakol. Ano?
Oh.
Tunay siya, dilawan na malaki. Tuna. Ayan ang nadali namin kagabi mga master. Hindi tayo nakapag-video. Antabayanan nyo master ang ating maghapon. Mamumusit muna ngayon ng umaga. Mamumusit tayo ng malalaking pusit para may pamain tayo.
Ano sa kuha niya? Malay mo.
Try and try.
Birthday ko eh.
Area mo na ulit yan. Try and try lang kitang natin. Paagos mo na. Nagbitaw na yung nagkapit. Gumaan na.
Ikaw na? Huli yun.
Kala ko na pa naman.
Bumitaw.
Ko na sana eh.
Gumaan.
Ay, kakain pa yun.
Squid on, master! Dadali na ako. Kinapitan sana. Oh, kumapit uli.
Oh, ayun na. Patundot yan, Brad.
Sundot yan, nasa mababaw na. Oh.
Kumapit na naman. Maliitan si Baday. Nagahuto-huto.
Ano mo, pahanggan mo dun sa ano. Talim, baka tamaan.
Yan nga eh. Kinapitan niya na to, tapos binitawan. Kumapit uli. Oh. Bigat na eh.
Hindi ko naluluto na yun. Ay, nakalimutan ko. Kuha ko na gabi.
Sabi sa'yo, mamamaho yung kimpi na yan dyan eh. Baka madali natin yung nakakapit na to. Babaw na rin naman eh oh. Ah. Okay, na lang. Huwag kang bibitaw.
Pero, maliit-liit. Nagsisi yan.
Medyo malaki-laki to. Pag sa maliit na bangka wala kang ganso, baka panlamarang. <laughs> Isa ganso yun ng panlamarang. Ay tamsi.
Double kill na yun.
Madudouble kill to. Lapit na to.
Nilaya, sana ni Boran.
40 di pa na lang. 40 di pa na lang siya. Huwag kang bibitaw. Pero pag nakumo niya yung talim nito, yari isa dyan. Pero maano lang tubok noy. Malaki. Kinapitan lang yung sibad na maliit. Pero pag nadamay niya talaga dyan yung ano, sa ulo siya kumapit, damay siya dyan sa talim.
Pagapang na pagapang yun eh.
Gagapang yun habang kakain ay. Malapit na. 30 di pa na lang. Videohan mo brad sa matalikod raw. Kung double kill nga to. Eh.
Mahulog pa naman ako kasama yung cellphone mo. Wala plastic yan. <laughs>
Malaki ang pusit lang kung kumapit. Siya. Kung gaano lang talaga ito kanina, mabigat siya eh.
Gumibat.
Ay, balbon gumibat. Matras. Malaban.
Parang hindi naman brad eh. Parang sibad siya, master.
Niloloko. Niloloko mo naman ako eh.
<laughs>
Ang daming gaway.
Oh, kasi mo, malalaglag.
Oh, dali, dali. Oh, aray, kumapit. Huwag mong hilahin.
Ra! Nadaus-us na. <laughs> Nadaus-us na, master. Binugaw pa tayo.
Nakalusot pa rin. Hawak-hawak ko na yung ano.
Oh, kanina, mahina lang ano niya. Parang may sibad na maliit.
Ah, niloloko mo maliit.
Malaki. Ayun yan. Unang huli natin, master, ngayong umaga. Oh. <laughs> Na-victim tayo dun ah.
Niloloko mo naman ako eh.
<laughs> Tatanggalan ng ata.
Eh, master, magpapain tayo habang nagpapanod ng kitang si brother.
Kumakanta pa.
Kumakanta pa para sibadin yung kitang. Ayan si brother. Ayan, gaway ng pusit, master. Yung pinapain ko ulit. Para makita nyo. <laughs> Ayan o.
Don't come back for me. You can have it all.
Natalian lang natin to, master. Kaya mo yung maingay na yan, master. Kanta lang yan dyan ng kanta. Ayan ang bandera namin, oh. Pinapanod niya yung kitang. Para makadali ng dorado. Natalian lang natin to ng ganito, master, para hindi siya mag ano, para hindi siya mag gaus-us pagkagapit ng pusit.
Makadali ka mga dulo ng
Nakadali na tayo ng una, master.
Oo! Dahil pusit! Taga, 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 na ah. Ando, naglilipada na.
Naglipada na yung pusit.
Ando na oh. Nagbayag sa akin oh.
Hindi naman natin nabibidyohan yung sibad natin na tuna ay. Ayan, tapos na, master. Suot lang natin tong ating clip. Sabi nila ay ano, clip, snap sa tawag nila English. Yan, tapos area na natin, master.
Nalalaman ko pa yung kitang ko na yan.
First cuts natin, ayun master yung first cuts natin na isa, laki yan.
Lumabang ka.
So yun, area na tayo, master. Ayun, area tayo. Sabit yan, Brad.
Wala.
Sumabit. Ano, andyan na?
Wala.
Hindi, makakasabita na.
Yan ba? Wala.
Nakailaw ba? Yun.
Squid on, master. Dali. Dali ulit. Dali ulit, master. Nakadaling maliit. Hindi na to fake news. Maliit na talaga to. <laughs> Kanina eh, kala ko talaga kinapitan eh. Malaki lang pala. Pangalawang dali natin to ngayon, mga master. Pangalawa. Retrieve natin dito. Malapit na ito. Maliit. Maliit lang, master, ang ating pangalawa na nadali. Maliit na pusit. Ang lalim-lalim. Maliit lang pala. Nakakapsita na naman tayo eh. Uy, maliit talaga, master, oh. <laughs> Ay, talaga sa akin pabinuga. <laughs> Sa'yo eh, malinggit lang. Hindi mo nakakain doon sa pain. Buhayin mo, Brad.
Pero buhay mo muna.
Papain mo.
Papain ko mamaya.
Buhayin natin.
Huwag mo pa mo, eh, buhay mo na lang muna dyan.
Oh, liit lang, <laughs> master. Isang dangkal ang katawan.
Baka,
Hindi na lang. Buhayin natin. Yan silang dalawa.
hawak-hawakan niyo yan.
Buhayin natin.
Malaki, brother.
Eh, maliit lang. Bubuhay-buhay ko. Pain mo.
Oo.
Galo. <laughs> Yung balat, galo.
Patay na to eh. Ibay pa yan.
Di ba yan? Kahuhuli lang yan eh. Ihagis mo na.
Ano pa yan?
Para lumaki.
Sarap sarap.
Maging tuna.
Abo ng ano, ugmak. Abo ng iro.
Kumaingay dyan, managtag ka lang. <laughs>
Raptor tulo, sa ubos sa magic. <laughs>
Eh, brother, oh.
Baka dumalaw dito yung katulad nung kay ano.
Nananagtag niya sa uli.
Brad.
Naghahanap ng tuna. So ako'y namumusit lang. Ha?
Baka dumalaw dito yung katulad ng sibad ni Alding. Ang grant nito.
Ayun na, hinagis na. Yung ating nahuling pusit, itinapon na ni brother. <laughs> Yan. Nakahuli ng tuna, master. Palituna. Sinibad na si brother, igkas. Yung kanyang tagtag. Di ba? Dala lang sa tiwala, tiyaga. <laughs> Lapanit. Lapanit na, master. Fish on. Hindi na sinisibad yung pampusit ko ay tanghali na naman.
Tulog mo na yan.
Nagul na to. Ano, brother? Tunay na.
Wow. Ito na yan.
295.
Alas 8:40 na, master. Oh, nag-100 na pa ibabaw. Layo ko muna to. Tirik naman yan.
Pa tayo.
Ano, nag-una?
Kaya katatagtag pala eh.
Nag-100 na.
Ito na oh.
Dito mo sa may bandang gitna ka, brother.
Galing.
70.
70. Yan, inabot. Malutang lang. Dito ka banda sa gitna, brother. At baka mailis eh.
May marami pa na talaga rin.
Bato-bato ka na maglipat. Fish on din si brother.
Galon.
Bigla na lang nahila.
Galon-galon.
Hindi.
Bagalon-galo na naman yan. Tulingan.
Ano man yan?
Tunay man ako ba yan? Kanila ka said kasi.
70 ka talalim yun eh. Ayun, pinagulabang ko ang hulab-hulab ko lang.
70 lalim. O, diba? Nagulat si brother. Napahawakan ni brother yung kitang <laughs>
Dadaan si Juan.
yung kitang kasi gapadaan yung maliit na bangka. Ay baka masagasaan.
Pag hindi pa naman niya nakita yan.
Hindi pa ganun kanina yan oh.
Hindi, kanina ay umbaw yung pag ano no, letter ano.
Tubig ko. Ayun, ba't ba ito?
Sabit yung aking pamusit.
Yan.
Sige, gantuin mo na. Malutang yan. Lalo ko.
Blue pin, ayan o, lutang na. Malo. Ito mo na nilagay yung pamangkol. Oh, brother.
Kaya ko yun.
Ayan. Sabit yung ating pampusit. Grumok. Dali, master.
Kaya ko lang kaya ko daraw kaya
Nag-ikot. Nag-ikot na yung mga blue pin sa wakas. Madalang ang sibada, pero gasibad sa araw. Goods na yan mga master. Padali tayo ngayong araw. Dali ni brother.
Bigat puta.
<laughs> 13 kilos.
Kasi yan.
Ha?
Kasi yan yata yan.
13, 14.
No?
Sige, Dan.
Goods, nakadali rin si brother. Wala nang nakakapit sa akin pamusit. May tambakol na pala.
Kanin, kanin.
Yung gara, binidyohan.
<laughs> Nakita yung video.
Konti pala tando ko.
<laughs> Puno. Nakita ka sa video.
Tabang.
Kainan naman na tayo, master. Tanghali na. Wala na rin na kain doon sa ating pamusit. Kaya tigil na muna tayo. Kakain na muna. Kaya ang ating pampusit, oh, nakapulo na. Mamaya na ulit tayo mamumusit. Mga alas 2 o alas 3. Mahina ang sibad pagtanghali, master ay. Bali yun pa lang ang nadali natin. Dalawa, kaninang maga, tapos naka bluefin tayo. So kainan na muna mga master. Tanghalian. Ang ulam natin ay buto na ayan, brad, luto mo brother. Paksiw na burubuto. Ano brother yung kitang natin? Wala pa?
Wala pa.
Wala pa man lang natalo na dorado dyan.
Wala pa.
Mamaya na rin ang banton yan, mga pahapon.
Oh, yun din.
Gumanda rin ang panahon. Kaya master, mag-uumpisa na naman ulit tayo mamusit. Hapon na. Kariya na yung sa ating pamusit oh. Brother, nagluluto na kagad. Time check, alas 4. Nagpiprito na oh.
Baka magkadigmaan daw dito.
Baka magkadigmaan na daw.
Hindi mo bahala.
Yan, habang namimiwas si brother, yung mga tropa. Yan, hapon na master. Umpisa na ulit ng ating pamimiwas. Medyo masilig-silig ah, babaw. Yun. Kaya natin nakapitan tong ating pampusit at hindi natin umigkas yung mga tamsi na yan, master. Parang kinakapitan na to brother ah. Nagaan.